Matutong gumalaw. Naiinggit kasi ako sa inyo. Ang gaganda kasi ng mga moves nyo. Kanina pa ako dito nakatingin at kanina pa ako nagpapapansin. Hindi mo ba alam, idol kita pare?
And what's up mga kabanat? Banat na naman kami ngayong araw na ito. Welcome to my channel. Bago ka pala sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin yung notification bell. Bell mo para maging updated ka sa mga bagong uploads na video. Ito kami ngayon. Pupunta kami ngayon ng bunsuran Falls dito sa Calawis. Meron lang tayong inaantay na kabady. Doon pa. Bukas doon pa. <laughs> Hindi ko alam kung saan, saan makikita-kita, pero meron kaming inaantay pa bago kami mag-ride out. <laughs> Kain mo na kay Kuya Dex. Ayan yung bulalo. Ayun, kompleto na kami. Makapag-almusal muna mga kabanat. Ayun o. Andito yung mga bulalo sa kalderong to. Mga ulam. Sarap. Bicol Express. Yun. Woo. Itlog. Itlog. Paksiw. Yun. Ayan, yan. Mas masarap ang bulalo.
May bulalo na. Meron na. Sige.
Ha?
Hindi na.
Ayan o.
Hindi ko alam kung sino-sino yung nagano, tayo-tayo lang naman eh.
Bulalo. Ito yung masarap dito.
Yung dumami yung ano, yung di ba, yung bumili ako ng bike, nasa Japan Surplus.
Paborito ni dito.
Biglang dumami yung ano, naka 50 na subscriber ako dun. Oh, gusto pala nila yung mga bike ah.
<laughs>
Maraming ano dun. Maraming tumingin. Saan sila bibili.
Diba, sa big bike naman,
Ayan mga kabanat. Nandito tayo ngayon sa kabundukan. Kabundukan ng Calawis. At tatahakin natin at pupuntahan natin yung magandang falls ng Bunsuran Falls dito sa Calawis.
Waiting muna kami dito dahil may kasama kaming kumalas yung kadena doon sa baba. Nandito yung grupo. Ayan. Dito kami tumambay sa may sarap tambayan, may mga puno. May mga paninda. Oh. Daming ano, guyabano, saging, puso ng saging, kamote. Ayan, mga luya. Dami. Waiting lang tayo, mamaya-maya alis na tayo. Ayan, oh. Oh. Dito na tayo mga kabanat. Kakaliwa na tayo dito bago dumating ng tulay. Yan. Yun oh. Woo! <laughs> Woo! Ahon lusong. Yan. Woohoo! Ito na. Uy, mukhang pinaganda na nga rito. Doon yata eh. Ewan ko. Ayan, paradahan pala talaga yan. Oh. Dito namin lagay yung bike namin sa, ano, sabi ni Kuya, safe daw eh.
Pagtabihin yan, ano, lagyan natin ng lock. Parang ganyan, parang dalawa na kagad. Hindi na mabitbit nila.
Yan. May bayad yung bike dito, 20 pesos per bike.
Pwede, oh.
Ayan oh, may lock oh.
Ilak mo na yun sa'yo.
Sa akin, kahit hindi na i-lock yan.
Kahit na sa kanila na yung bike ko. Kunin nila.
Dito na tayo mga kabanat. Ito na yung Bunsuran Falls doon sa baba. Konting ano na lang, push na lang. Ayan oh. Tatlo mag-ama. <laughs> Bunsuran Falls. Ayan yung mga dapat sundin. Oo, mga pinagbabawal na teknik. Ayan, sarap. Ayan, may mga tindahan pala. Oh. <laughs>
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey! It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like
Ha?
Buti nakapunta tayo ngayon.
Oh. Ayun. Shout out na. <laughs> Thank you po. Yan. Uwi na naman. Ahon na naman to. Woohoo! Yan, uwi na kami mga kabanat. Tapos na yung aming swimming sa Bunsuran Falls dito sa may Calawis, Antipolo. Ayan, halos lahat nagkakasabay-sabay na uwian na. Mga nakamotor, saka yan, kami nakabike. Yan oh. Agoy, agoy, agoy. Dene. Dene na. Tayo. Agoy, agoy, agoy. Eto na. Nagparamdam na kaagad si Ahon. Ah! Medyo nahuli. Ang layo na pinanggaling ni Kuya, oh. Saan galing yan, Kuya? Doon pa sa Calawis? Sa may Bunsuran? Doon pa? Nag-jogging ka lang? Grabe. Ano ba sinasalihan mo, Kuya? Ano sinasalihan mo? Ha? Ah, okay. Maganda yan. Palakas stamina. Dapat may kasama kang ano, chicks, para ano, masarap yung takbuhan. Ah, meron ba? Marami kayo? Ah, grabe. Akala ko nawala yung bike mo eh. Sabi ko mukhang nawala yung bike mo eh. <laughs> Ayan. Ay, isama kita sa vlog ko ha. Oh, pagka ano, bisitahin mo lang si Banat Ruel. Oh. Galing. Tinakbo niya hanggang doon pa. Di mo naunahan pa ako. Oo.
Dati akong runner eh.
Oo, dati rin to eh. Yun nga lang sa ano to, sa Quiapo. <laughs> Nakipaghabulan doon sa mga <laughs> pulis, oo.
Dati akong runner.
<laughs> Hindi, saludo ko kay boss. Ayun oh, lakas talaga ni Mabalasik. Oh. Muntik na ako unahan eh. Bongbong. Bongbong. BBM. Ayun oh, namaga pa oh. Kasama yung dalawa. Andun pa? Ayan na oh. Lagas yun sa init. So, andito na tayo sa Boso-Boso mga kabanat. Ang bilis lang ng biyahe namin pabalik. Pinatag namin yung matinding ahon dito sa may ano, Bulaluhan. Talaga naman.
Walang ka-challenge-challenge sumahod.
Di man lang pinawisan si Mabalasik. Basang-basa pa rin. Simula kanina nung pinaligo eh. Ah.
Walang ka-challenge-challenge.
Paano masabi?
<laughs> Wala daw ka-challenge-challenge ang ahon, putik. Wala daw ka-challenge-challenge yung ahon.
Hindi man lang ako hiningal.
Oh, panis.
Basta si Jen, pakainin lang yan.
Oo.
Hindi pa nagsasagad, nakados pa nga yan.
Ayun oh. Buhay na buhay na. Ang Pasko, napakaraming tao talaga sa mundo. Ang saya-saya. Back to normal na talaga. Woo! Cherry Mobile in Antipolo.
Diretso kayo, pe. Ha? Diretso kayo?
Kasabay na kayo sa kanila? Didiretso rin sila eh. Oo.
Paano na kami dito?
Oo.
Mas tubig.
Didiretso na kayo? Oo, sabay na kayo kay ano.
Oo, ano.
Kaming dalawa, pakana na kami, pamarikina kami. Oo, ilaw muna, ilaw. Ah.
Yung isang cherry ba diyan?
Ah. <laughs> SM Cherry.
May simbahan.
Ay, sabad sa, ay, doon sa may.
May simbahan din pala doon eh.
Oh, ay, mali yung ano mo.
May cemetery.
Oo.
Nasabi ko pag puno, wala nang video dito ah.
Okay, okay.
Okay.
Ayun mga kabanat, naghiwa-hiwalay na kami. Naghiwa-hiwalay na kami dyan sa may Masinag, kakanan na kami, Pamarikina. Sila naman, didiretso sila. May kanya-kanyang uwian ito. Yung isa, Mandaluyong. Yung isa naman sa Project 4, yung apat. Ay, yung tatlo. Tapos yung isa naman, dito lang sa Libis. Kaya, salamat sa inyo mga buddy. At nakasurvive tayo. Enjoy. Nag-enjoy tayo sa ride natin. Ang sarap ng ride natin ngayon. Kahit hindi sila naligo, pero na-enjoy pa rin natin yung ride talaga.